Maayong hapon sa tanan, labi na sa atong mga ka-estudyantihan. Ah, sa dili pa ko mohatag og mensahe, no, uh, in behalf diay sa atong punong barangay, ang atong chairman sa BADAC. Ah, ako ang inyong kuan karon, ma makita ug madunggan. Ah, pasalamat ko sa atong mga advocacy partner, no, sa about sa illegal drugs, sa kumpanya batok sa illegal nga druga. Ah, nagpasalamat ko kay naimbitahan na sa ko sa kuan, ah, campaign plan eskwelahan nga gipanguluhan sa atong P K G, no, ah, headed by Sir Buena, sir, ug sa iyang mga kauban, ug sa atong maaptikon nga P C R or o uh, BADAC ah, focal person sa P S four nga si Sir Silaras na na-invite ko ko niya karon. Ug sa atong sa atong pang uban nga mga advocacy partner, sa atong principal, sa atong N D E P coordinator, ma Ma'am Pagidupon, Ma'am, maayong hapon. Ug sa atong mga C B O, ug sa ilang president ba to si Kuano nga grabe ka active, si Sir kana kinsa ni?
Dato Pahiluna.
Ag Agsimon.
Agsimon. Oo.
Oo. Salamat kaayo.